Ang dami nga pala nagtatanong. Siguro mga wala pang sampu. Char. Kung may issue daw ba kami ni Boy Skincare? Kung magkaaway daw ba kami? Bakit daw hindi na kami nagsasama sa video? Bakit daw pag umaalis sila o lumalabas hindi daw ako kasama? Hmm, magkaaway nga ba kami? Kaya para sagutin ang mga tanong nyo, pupuntahan ko si Boy Skincare sa computer shop niya. Paakyat na nga ako ng second floor para tanungin ko kung magkaaway ba kami. Pag akyat ko nga ng computer shop nila, sobrang tahimik. Nung una nga akala ko walang tao. Pagsilip ko nga, nakita ko agad si Boy Skincare. Ito ang proof na hindi kami magkaaway. Nagbeso-beso kami nang walang halong kaplastikan. Kaya pala sobrang tahimik sa computer shop niya kasi walang player kahit isa. Naabutan ko kasi siya nakaupo lang at parang sobrang lungkot. Bukod kasi sa opening ng computer shop niya na ako pa una nag-upload. Ngayon lang ulit ako nakadalaw sa kanya. Nakita ko nga sa isang sulok, si Boy Ubo lang pala yung customer niya. Hindi ko alam kung anong ginagawa ni Boy Ubo dito pero napapansin ko paubo siya ng paubo. Medyo naaawa nga ako sa susunod na gagamit ang headset na to. Naubuhan na kasi ng naubuhan. Kausap pala ni Boy Ubo jowa niya. Pero ang galing niya kasi kada ubo niya minumute niya para magkaroon ng buhay itong computer shop ni Boy Skincare. Eto nga at nagtawag ako ng mga player. Sabi ko akong bahala, sagot ko na lahat ng P C. Pero sabi ko syempre tigi isang oras lang. Sampung player naman na sila. Yung isa nga dito ang nilalaro ay Roblox. Level thirty-two pa lang siya. Naalala ko dati naglalaro akong Roblox, level one hundred ako. Diba kahit sa ganitong paraan, nakatulong na ako, nakapagpasaya pa tayo ng tao. Dito naman sa kabilang side ay medyo na-touch nga ako. Syempre kabataan, na-expect ko maglalaro sila. Pero alam nyo ba, gumagawa sila ng assignment. Bali nagtanong nga pala ako magkano babayaran ko.
Boy Skincare, magkano yung babayaran ko?
fifteen. fifteen times eight. Bale, one sixty.
one sixty. Okay, one sixty ha.
fifteen times eight daw equals to one sixty. Hindi ko sure kung tama yun kasi mahina ako sa math. Pero okay lang, two hundred naman kasi yung budget ko para sa kanila. Pagkagaling namin sa computer shop, ngayon naman ay pupuntahan namin si Ichang Bunggan. Meron na kasi bagong trabaho si Ichan at dito lang yun sa katabing barangay namin. Dito sa Baclaran sa isang kainan. Raymundo's Bulalot Kalabaw. Naabutan nga namin dito si Ichang Bunggan na nag-aayos. Bilang kaibigan, binisita namin siya at binigyan ng support. Dati nga pala ay nakakain na kami dito. First time lang kasi namin nakakita ng bulalong kalabaw. Pero chicken yung in-order ko. Bilang ako yung leader at pinakamabait sa aming grupo, ililibre ko nga pala si Boy Ubo at saka si Boy Skin. Pili na lang sila kung anong gusto. Dalawang one hundred nineteen pesos pala yung order namin. two hundred fifty na yung binayad ko. Di ko alam magkano peso ko, basta keep the change na lang. Busog pa kasi ako ng mga oras na to. Ang in-order nga pala ni Boy Ubo ay liempo at ang in-order naman ni Boy Skincare ay chicken. Dahil medyo bago pa nga lang si Ichang Bunggan dito at first day pa lang niya. Kaya meron pa rin nag-a-assist sa kanya. Syempre dahil first day niya, hindi naman siguro maaalis na kahit papano ay medyo magpanic. Sinasabi namin na normal lang naman siguro yun sa una. Pag nasanay ka na, eh mamamaster mo na din yan. O diba si Ichan Bungan nga pala ang nagluto nito. Medyo nasunog nga lang yung chicken pero konti-konti lang. Kaya sana sa mga kakain dito, support-support lang po tayo. Alam ko naman na lahat po tayo ay dumaan sa first time. Dahil nga medyo busog pa ako, eto at nakikisalo na lang ako kay Boy Skincare. At syempre hindi siya pwede magreklamo kasi ako naman yung nagbayad nito. At saka tikim-tikim lang naman yung ginawa ko. Kumbaga sa sampung kagat yan, nakakaisa pa lang ako. Nag-extra rice pa nga pala si Boy Skincare pero syempre ako ulit ang nagbayad. Pero okay lang naman sa akin yun. Samantalang ito si Boy Ubo, naubos niya nga agad. At syempre kasalo namin si Ichang Bunggan. Pinapatikim kasi namin sa kanya yung mismong luto niya. Masarap naman at approve. Kaya sana ay ganyan palagi. Garon nga din pala sa chicken, pinatikim namin sa kanya yung luto niya. Syempre hindi naman kami maarte, lahat yata na pagkain sa amin masarap. Busog na naman si Ichang Bunggan. Hindi man lang tumagal sa sampung minuto, eto nga tapos na kaming kumain. At lagi ko nga sinasabi na syempre nagbago na ako at gusto ko maging inspirasyon sa kabataan. Eto nga ako mismo nagligpit na kinainan nila. Kahit hindi ako kumain, ako na ang kumilos. Maliit na bagay ito para sa iba. Pero kahit sa ganitong paraan man lang ay makatulong tayo at kahit papano ay mapadali ang trabaho ng mga service crew. Kaya ayan, good luck sa'yo Ichang Bunggan. Tsaka ayan po, hindi po kami magkawin ni Boy Skincare. Yun lang, thanks for watching. Bye bye!
Yeah!